Inaalam pa rin ang sanhi ng pagsabog sa isang condominium unit sa Taguig City. Tatlo ang namatay sa insidente matapos mabagsakan ang kanilang sasakyan ng tumilapon at tipak ng pader.
Nagtulong-tulong ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para mapabilis ang investigasyon sa nangyaring pagsabog. Sa ngayon, wala raw silang isinasantabing anggulo sa insidente. May ulat on the spot, si Isay Reyes. Isay.
June, Tina, kanina nga pasado alas onse ng umaga, no, nagsagawa ng press conference ukol nga sa nangyari nga pagsabog kagabi dito sa Two Serendra Condominium dito sa Bonifacio Global City sa Taguig City. Kinumpirma ni Secretary of Interior and Local Government Mar Roxas na tatlo ang patay sa insidente ng pagsabog kagabi. Sila sina Salimar Natividad, forty-one years old at driver ng Abenson delivery van. Sila Marlon Bandiola, twenty-nine years old at Jeffrey Umali, thirty-two years old na pawang mga kasama doon sa nasabing van. Nasugatan naman ang driver ng dumaraan na Starex van na si Orlando Agravante na dinala agad sa ospital. Lima ang injured sa insidente. Sila sila Angelito Saguan, residente ng Unit five zero one na sumabog. Ito yung nakikita natin mula rito sa labas. Ano, ah, nasa I C U pa itong si Saguan sa Saint Luke's Medical Center. Si Allen Dul naman na nakatira sa Unit six eight three na may shat-, na nakitaan ng shattered glass na tama sa kanyang unit na nasa Saint Luke's Medical Center din ngayon at hindi pa nadidischarge. Sugatan din si Luis Lorenzo, nine years old, na dumadaan lamang kagabi na nagtamo ng multiple minor injuries na agad din namang dinischarge kagabi. Nandyan din si Janice Bonjoc na nasa Saint Luke's Medical Center pa ngayon at si April Garcia, nineteen years old, passerby kagabi at uh, na-discharge na mula sa Saint Luke's Medical Center. Sa Building B nangyari ang insidente ng pagsabog at in-evacuate lahat ng mga nat-, nakatira dito ayon kay Secretary Roxas. Ano, lahat ng utilities ay pinatay na habang sinasagawa nila ang investigasyon. Ang mga units naman sa mga adjacent buildings ay in-evacuate na rin ang mga residente. Pinatay din ang utilities habang chinecheck ang kabuuan ng sitwasyon sa mga gusali. Di pa masabi ang sanhi ng, uh, nangyaring pagsabog, pero ayon sa ayon sa mga nag-iimbestiga, no, ah, tatlong team ang kanilang binuo para talagang masinsinang magawa ang pag-iimbestiga na ito. Sa meron kasing ilang units na nakitaan ng, ah, traces ng, ng nangyari nga pagsabog o yung mga fire marks kagabi. Isa dyan ang Unit five zero six na nakita na may used fire extinguisher, pero hindi maga-, hindi masabi kung ito ba ay nagamit before the incident or after. Ang Unit three zero six naman na one floor below ay may indications din ng burn marks. Ah, samantala, patuloy naman ang pag-aaral ng Ayala Management. Ang mga nakatira, ang nakatira kasi doon sa Unit five zero one ay uh, nagrerenta lamang doon sa may-ari ng nasabing unit. Sa investigasyon, ayon kay Secretary Rojas, tinitignan nila lahat ng anggulo. Hindi niya kinumpirma ang anumang uh, mga haka-haka na maaaring nagkaroon ng gas leak o maaaring nagsa- naging sanhi ito ng uh, L P G raw na centralized sa buong uh, gusali. Ano? Uh, pero ang isa sa mga bagay na sinabi niyang sigurado ay walang nakitang uh, traces ng explosives ang mga bomb-sniffing dogs na pinaikot sa kabuuan ng gusali. Samantala, inaasahan natin ngayong araw ay magkakaroon ulit ng press conference maaari ngayong hapon ukol sa probe naman sa investigation at kung anumang update pa ang maaari nilang ibigay. Mahigpit pa rin ang seguridad, ang seguridad dito sa lugar ngayon, ano, nakakordon pa rin ng police line ng kabuuan ng gusali. Hindi maaaring lumapit ang mga tao malapit dun sa building. Narito pa rin ang Starex van, maging ang Abenson na uh, delivery van na nasangkot din sa insidente kagabi. At ang mga tao ay talagang hindi pinapalapit, inaabisuhan ng lahat na wag munang pumunta sa lugar na ito dahil baka mamaya ay delikado talaga.